Guys, ngayon guys, papunta kami ng ano, ng area ng Sandoval. Ito kami sa Bisibis ang daan guys. Kaya lang, pahinga kami kasi yung aking kasama, alam niya na, nanguha na naman ng gabon. Kaya, ayun, punta na naman siya sa kanyang huling hantungan. <laughs> Huling hantungan ng siaran. <laughs> Ay, nako guys. Sana wag lang umulan guys. Kasi parang makulimlim na naman ng ano, panahon. Napakatahimik ng lugar na to guys. Oh. Guys, pansinin nyo guys, oh. Yung putakti. Kapatong sa helmet. Tuwad-tuwad siya guys, oh. Hello, hello. Ano kaya ang ginagawa niyan? Oh my. Katakot naman guys. Takot yung ganyan guys, putakti. No, inaano niya puwit niya guys, oh. Inaano niya siguro guys, hindi makatalab. Ay, lumalabas yung kanyang ano guys. Lumalabas yung kanyang tinik sa puwit. Ayan oh. Ayan guys, oh, lumalabas yung tinik niya sa puwit. Kinakagat niya yung helmet. Tinutusok niya ng karayom ng puwit niya. Oh, pansinin niyo guys. Tignan niyo, lumalabas yung kanyang karayom sa puwit pero hindi makatalab sa helmet. Iniisip niya siguro ano, matatablan niya. Ayan oh. Ayan. Unti-unti niya inaano. Unti-unti niya nilalabas yung kanyang tinik. Oh. Oh. Siya makatalab. Yan. Hinahasa niya. Hinahasa niya yung kanyang bunganga. Eh, hindi matalaban ng puwit niya. Ayan naman guys. Oh, yan, yan, yan. Tinitinik niya ng ano guys. Lumalabas yung kanyang tinik guys sa puwit. Ayan oh. Ayan, yan. Ay, grabe. Ganyan pala guys. Kaya pag halimbawa, ano, kinagat ng putakti. Tapos, ano,